Galing lang po nating Lucena. Nagpaayos po tayo ng mga bagong gamit po. Mga kaisan, magandang hapon po. Kagaling lang po natin ng Lucena. At ibinili po natin si nanay ng ano po. Si nanay at si tatay po ng ano. Ng yan, ari po. Dadalhin ko po bukas. GoPro 12 mga kaisan. At saka po ano, pinaayos ko po itong laptop. Ay ano naman mga kaisan, suportado ko naman ang nanay at tatay ko sa mga gastusin. Ay kaya lang mga kaisan, ay minsan ay di pag inaabutan ko ang nanay at tatay ay gusto yung sila ay ano, sila daw na may malakas pa. Ay di, si nanay talaga po ang yanong sipag po. Oo. Ay di sabi ng inay at itay, ay di ibibidyo na lang nila. Ay sabi ko kayo. Kaya lang ay sabi ko ano, <laughs> huwag kayong hurt sa mga basher. Ay ganun talaga ay gawa ng social media ito ay kumbaga pag mga may nang babas, ganun lang, ganun talaga yun. Kumbaga ba'y di pag hindi mo nga kaya ang pagbabas ay di ano, huwag mong pasukin yung social media. Sabi ko kay nanay ay sige. Yun, mapapanood nyo mga kaisan. Paano ano din yung like ko nakikita ang comment, puro ka kitchen ni tatay. Hindi ko naman nakikita nagluluto ang tatay mo dyan. Ay ngayon po ay makikita na ninyo. Tapos ay, ang ano pa nga ba nakikita ko? Ay totoo naman yun, hindi naman talaga nakikita. Tapos ang isa ko pang nakikita lagi, nababasa lagi ay puro kagarden ni nanay. O ayan. Ngayon mapapanood na po. Ay nagpapasalamat din po ako, sinusuportahan po yung aking mga kapatid, mga pinsanin sa amin po. Yan. At thank you Lord sa lahat po. Yan. Ito po yung kauna-unahan nating laptop mga kaisan sa Kuwait. Ang gagamit na po nito si nanay po. At tinuruan na po ni namin. Doon ang yung pong computer ang inaano namin ay. Pero ito na po ang gagamitin. May computer sa bahay ay ito na po ang gagamitin kasi pwede pong i-charge tapos dadalhin na lang sa bukid. Ay nay, ay salamat sa blessing at sa inyong lahat po. Tumayong po na ako din eh. Dadalhin ko na po ito ay bukas na maaga po. Oh, salamat din po kay Mrs. na lagi nakasuporta.
Yan. Kumbaga blessing ng kaunti ay di. At medyo ano naman po mga kaisan ay stable na si ano po, si Inais po at saka si Kambal po. Oh, yun. So subaybayan po nyo araw-araw ang trabaho ng itay. At saka inay po. Ako po ano, diretso ng Lukban po at kukuha tayo ng binhi. Ay maraming salamat din po sa mga suporta po ninyo. Lagi naging teleserye na po yung buhay namin ay. Oo. Ay di yung mga ibang ano po ay mapapanood nyo sa iba. Kinatatay, kinakambal. Minsan na hindi na rin po kami nagsasama-sama at gawa ng may kanya-kanya po kaming ano ay. Yun naman ang isa ko rin sa ginawa mga kaisan. Kumbaga deserve naman ng mga kapatid ko, sobrang sisipag niyan ay mga yan eh. Lahat naman. Kung bakit kami naghiwa-hiwalay ng channel ay dahil ano mga kaisan. Kumbaga gusto ko rin kasi silang matutong tumayo. Sinasabi ko naman lagi yun. Sa sariling paa ba mga kainsan, hindi yung sama-sama. Pwede namang sama-sama, pero kung hiwa-hiwalay, makakadiskarte ka ng iyo ay. Oh, sariling diskarte ba? Kasi kung sama-sama siya sa akin, hati-hati kami, sasahuran ko sila. Ang mangyayari kasi nun mga kainsan, ang tendency niya mga kainsan, yung isa magiging busy, hindi sasama. Tapos, lagi silang nakasandal sa akin. Kumbaga, kaya ang ano ko lagi, bibigyan ko sila ng pamingwit para sabi nga, wag mo bigyan ng isda. Ang ibigay mo pamingwit. Parang ganun ba yung ano ko, yung ano ko sa sarili mga kaisan. Oo. Yun, ngayon nakakatuwa po yung dalawang kambal. Sobrang dami ng pangarap ng dalawang kambal dati, as in talagang yung ano lang ngayon, nakakatuwa po. Nakakatuwa yung mga bata. At yun, nagpapasalamat din kami sa inyo lahat. Kung hindi din naman dahil sa inyo po, sa suportado ninyo, wala din po. Oh, yun po yung pinapasalamatan ko lagi. Yan, kaya nga po siguro gusto rin mag-vlog ang inay at itay. Yun, para po makita din ninyo yung mga hindi nyo nakikita pang yung mga pagluluto sa kusina ni tatay, sa kusina ni nanay. Yun nga lang ang lagi kong payo sa kanila, kinakambal, tsaka kay sa mga kapatid ko lahat. Na sabi ko, huwag na huwag kayong sugal. Marami po nag-o-offer sa amin ng sugal ay. Na sabi ko nga sa inyo, napakalaking halaga. Sabi ko sa kanila, kung huwag na huwag kayong papatos dyan. At alam ko din namang hindi yun gagawin ng mga kapatid ko. Kasi marami kasing mga batang nanonood sa amin mga kaisan eh. Ultimong ano, <coughs> 8 years old, 7 years old, nanonood. Oh.
Totoo yung sinasabi nila sa social media. <clears throat> Mabilis kang yumaman sa ano, sa <clears throat> pagpopromote ng sugal. Ang akin naman, hindi mo naman kailangan eh, basta yung araw-araw lang nakakaraos kayo, tapos ay mga walang sakit. Oh, hindi na kailangan ng yung talagang sobrang daming ano, hindi na. Ay kung hindi naman galing sa legal. Oh. Sabi nga nila, okay lang ang mabagal basta legal. Okay na yun. Hindi mo na kailangan yung makipagkarera pa o ano. Oh. Yun lang mga kaisan yan. Panood din nyo ang Inay Itay. Hindi ko lang kung kailan magsisimula. Baka po bukas, pwedeng sa Makalwa, sa mga may kapatid. At ayan, sana maka-inspire kami. At ano mga kaisan, halimbawa sa magkakapatid. Kami kasi 6 na magkakapatid. Kaya nga sabi ko lagi, pag nasa group kami, nagmi-meeting, ano, kung sino man yung umigi ang buhay sa inyo or sa ating mga kapatid, tulungan nyo. Pahiramin nyo ng puhunan, bigyan nyo ng puhunan. Dahil ano na eh, kumbaga blessing yan eh. Huwag kayong yung magpataasan, siga na rin, siga na, huwag ganun, mali yun. Kumbaga maling mindset yun. Ang buhay naman, hindi naman yung karera eh. Kung ano yung dumating na ibigay ni God. Tapos sabi ko, lagi ring magdadasal mga kainsan. Yung mga hiniling ko sa kanya, lahat ibinigay niya mga kainsan. Kumbaga hindi man sa ngayon, pero ibinibigay niya sa takdang panahon ba mga kainsan? Oo. Mangyayari at mangyayari yun. Kaya yun. Saka sa mga small YouTuber, huwag kayong mawala ng pag-asa. Ano lang, go nang go lang. Sabak ng sabak lang. Tapos pag umasenso na kayo sa buhay, tulungan nyo kahit kamag-anak nyo. Or kung sinong gustong mag-vlog, kagaya ni Kabest Friend yan, suportahan din ninyo mga kainsan. Si Kalayas, lahat yan. Tapos ay pray lang talaga. Walang dasal na hindi natutupad. Or kung may mga pagsubok man sa buhay, yun ay kaya nangyayari. Kumbaga pagsubok, wala namang ibinibigay si God na ano eh, na hindi mo kayang lampasan. Oh. Yun lang mga kaisan. Yun. At yun, thank you sa inyo lahat po ulit. Mga kaisan, dumaan lang ako dito sa pinsanin ko. Ay, siya nga pala mga kaisan. Hindi po kami tinamaan ng bagyo. Gawa nang yan, nagpapasalamat po tayo sa Sierra Madre. Mga kaisan yan, paliliparan ko ng drones din eh. Yung Sierra Madre po at saka po itong Mount Banahaw. Ewan ko kung magpakita po ngayon ng Sierra Madre at Mount Banahaw. Medyo madagim po ay. Pero yun po ang dahilan mga kainsan.
Oh, nagpapasalamat po tayo. Talagang ay kung tumama sa atin ay wasak. Giba. Giba talaga mga kainsan. Yan, ari po, kabang sibuyasan ang makikita ninyo. Kay Pinsan Rapi. Yan din eh. Wala po yung pinsanin ko sa kabila. Yan, ari mga kainsan. Puro sibuyas po. Lapitan ko lang mga kainsan si tatay. Tay, tanim ka sibuyas. <clears throat> Ang daming tanim ni tatay. Oh. Puro sibuyas po.
Ano po yan?
Ha?
Ano po yan?
Ari, papalipad akong drone din eh. Ayos lang ano po.
Magpapalipad kayo?
Oo.
Saan niyo palin pa rin?
Dito lang po, ari.
Ayan na po.
Ha?
<laughs> Na makakita ng eroplano.
<laughs> Puro sibuyas, ano po? Ay, ari, Duterte ano?
Ha?
Duterte at saka Tagalog.
Ah.
Wala doon si Pinsan Rapi, doon sa kabila po ba? Ang gaganda na po.
Ay, hirap din maraming ano.
Hindi, ayos lang po. Ari lang naman po.
Kayang pababain din kung saan mo gusto.
Oo.
Ah. <laughs>
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Game face on when I chase like that, yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise if you hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, so you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. 'Cause I'm so done, you had your fun, and now you got a face down the barrel of the gun. 'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide 'cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
Staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming.
Yan mga kaisan, pauwi na po tayo. Maraming maraming salamat po. <laughs> Napunta na ako kay tatay, ginabi na. Yan, sarap kakwentuhan ni tatay. Kilala ko po pala yung anak niya, yung namatay po. Napakwento na. At nakakajamming ko to po nung ako'y binata. Yan mga kaisan, maraming maraming salamat po. At diretso na tayong Lucban, kukuha na akong binhi at naando na si sir. Maraming maraming salamat po. Ingat po tayong lahat mga kaisan. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat mga kaisan. Bye po.